Ililipat na ng Department of Transportation and Communications o D O T C ang malalaki o limang malalaking airline carrier sa Terminal three simula sa susunod na linggo upang ma-decongest ang NAIA Terminal one. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Simula sa susunod na linggo, limang malalaking airline carrier ang ililipat na sa NAIA Terminal three. Ito ay upang ma-decongest ang NAIA Terminal one na sa ngayon ay sumasailalim sa rehabilitasyon.
Alam natin na thirty-year-old masikip na airport ang Terminal one, sobra-sobrang kanyang in-handle. So nararapat lang na ilipat ang halos kalahati nito sa, sa Terminal three para lumuwang-luwang ang Terminal one, uh, samantalang nagre-rehabilitate din tayo ng Terminal one.
Kasama sa mga ililipat ay ang Delta Airlines na magsisimula na ng kanilang operasyon sa Lunes, habang ang Emirates Airlines, Singapore, Cathay at K L M Airlines ay sa unang linggo ng Agosto. Malapit nang matapos ang mga lounge ng mga airline carrier, gayon din ang opisina ay puspusan na rin ng pagsasaayos. Minarapat ng D O T C na kumpletuhin muna ang konstruksyon ng mga lounge at ibang pasilidad sa Terminal three bago pahintulutang makalipat ang mga airline carrier. Kapag nailipat na ang limang pinakamalalaking airline carrier sa Terminal three, makatutulong ito upang mas mapaganda ang operasyon ng Terminal one at maaring masundan pa ito.
Yung paglipat dito muna na initially ng itong limang airlines, eh, talagang titingnan natin kung uh, we still uh, can handle uh, additional flights pa.
Ayon sa D O T C, lampas na sa carrying capacity na four point five million ang NAIA Terminal one na sa ngayon ay umaabot na sa walong milyong pasahero kada taon. Plano rin ng D O T C na makapaglagay ng mga low-cost airline terminal sa tabi ng NAIA one at two upang mapalaki palalo ang kapasidad ng mga airport. Habang sumasailalim sa rehabilitasyon ng NAIA Terminal one ay puspusan na din ang pagsasaayos ng iba pang mga provincial airports sa iba't ibang panig ng bansa, maging ang pagpapalawak ng airport sa Clark, Pampanga at ang planong pagtatayo ng airport sa Sangley Point sa Cavite. Samantala, inirekomenda ni Secretary Jun Abaya kay Pangulong Aquino na maiulat sa SONA nito sa susunod na linggo ang mga matagumpay na proyekto na gawa ng kagawaran. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.